Is good and all the time God is good. Welcome sa ating lahat. Welcome sa ating pag-aaral, sa ating YouTube. Nandito tayo sa ating <clears throat> YouTube ngayon. Live tayo upang patuloy na mag-aaral sa salita ng Panginoon. Saan ba kayo? Ating mga followers dyan, ating mga Filipino followers, saan ba kayo? Saan man tayo maabot ng ating pag-aaral sa ating live ngayon. Live na live tayo dito sa YouTube channel. So, subscribe, and if you have some subscriber, gusto niyo pa-subscribe, just remember and comment, then I can subscribe your channel. So, dito tayo ngayon, live tayo from here in my place, Chicago, Illinois, USA. Magandang gabi, magandang araw sa inyo, saan man kayo, wherever you are. Thank you. Welcome to our Tagalog Bible Study, ng pag-aaral sa salita ng Panginoon. <clears throat> Bibigyan natin diin, bigyan natin panahon ang salita ng Panginoon na kung saan kailangan natin sa ating buhay, no? Kailangan natin sa ating pagkatao, <clears throat> sa ating sarili. So, ngayon ay bibigyan natin ang pagkakataon na mapatatag ang ating pananampalataya, no? Ma-encourage tayo sa pananalig sa salita ng Panginoon, no? So pag-usapan natin, mga kaibigan, mga kapatid, ang mga bagay na kung saan nabibigyan natin ng diin, no? Kung ano man ang kailangan natin na bigyan din, lalo na ngayon sa 2024, dahil 2024 ay yan, another year na tayo magsasama, another year na patuloy nating patatagin natin pananampalataya, another year na binigyan tayo ng Diyos ng pagkakataon, no? So, chances to inspire to grow in our faith, no? So, napakahalaga yan. And in that way, kailangan natin ang salita ng Panginoon. Kailangan natin ang pananalig, no? Kailangan natin ang papalalahanan tayo sa salita ng Diyos, no? Salita ng ating Panginoong Diyos, no? So, bibigyan natin ng pagkakataon, no, ang ating sarili na, oh, kailangan kong patatagin ang aking pananampalataya. Kailangan kong bigyan diin ang mga salita ng Panginoon, no, sa buhay ko. No, kailangan ko na Humingi sa Diyos ng karunungan. Kailangan ko ang salita ng Diyos. Kung anuman ang mga pagkukulang natin, anuman yung mga minsan may mga bagay na hindi natin maintindihan sa nakalipas na year at sa ngayon, ano ba yun, Lord? So, ilapit natin sa Panginoon. Hingiin natin sa Diyos. So, ang pag-usapan natin ngayon, yung karunungan mula sa Diyos. Two kinds of wisdom, the knowledge, wisdom na mula sa Diyos. Ay makikita natin yan sa sulat ni James, no? Santiago. James chapter 3, verse 13 hanggang sa verse 18. Basahin natin yan. No? So, bigyan natin diin. At bago yan, manalangin tayo. Banal namin na Diyos, dakilang Diyos na nagmamahal sa amin. Samahan niyo kami sa aming pag-aaral at pangunahan. Patawad sa aming mga pagkukulang at mga pagkakamali. And thank you, Panginoon, na paglingkuran ka namin. Sino man ngayon ang makapapanood, maging sa cellphone nila, sa TV o saan man na part, Panginoon. Bigyan niyo po kami ng kaalaman, lalong-lalo na sa mga desisyon. Maraming mga bagay, Panginoon, na nagkukulang kami. Minsan nakalimutan namin ang paglapit sa iyo dahil sobrang naming busy, sobrang sa aming trabaho at mga pagpapagod sa aming pangangatawan. Salamat, Panginoon, nandyan ka. Salamat, Panginoon, na hindi ka nagkukulang sa amin. Patawad sa aming mga pagkakamali at kinalimutan namin, Panginoon, ang nakaraan sa past namin sa buhay. At tinitingnan namin patuloy kaming nabuhay na nananalig sa iyo. Patuloy kaming naniniwala sa iyo. Patuloy kaming lumalapit sa iyo. Panginoon, patnubayan niyo kami sa pamamagitan ng Banal na Espiritu. Pangunahan niyo kami, Panginoon, in the way. Salamat na ikaw ang aming lakas, ikaw ang aming pag-asa. Ikaw, O Diyos, ang may alam sa unahan, kaya hindi kami natatakot, hindi kami nag-alala. Amen. So, ngayon basahin natin ito in Tagalog and in English. Ang karunungan mula sa Diyos. Sino sa inyo ang marunong at nakakaunawa? Ipapakita niya na talagang marunong siya sa pamamagitan ng mabuting pamumuhay na may pagpakumbaba. Kung pagkainggit at pangkasarili o pagkamakasarili naman ang umiiral sa inyong puso, huwag ninyong ipagyabang na may karunungan kayo. Dahil pinasisinungalingan ninyo ang katotohanan. Ang ganitong karunungan ay hindi nagmumula sa Diyos, kundi sa mundo.
Mula ito sa diablo at hindi sa banal na espiritu. Sapagkat kung saan umiiral ang pagkainggit at pagkamakasarili, naroon din ang kaguluhan at lahat ng uri ng kasamaan. Ngunit ang taong may karunungan mula sa Dios, una sa lahat ay may malinis na pamumuhay. Maibigin siya sa kapayapaan, mahinahon, masunurin, puno sa awa at kabutihan, walang pinapaboran at hindi nagkukunwari. Ang taong maibigin sa kapayapaan ay nagpapalaganap nito, ay nagdudulot ng maayos na relasyon sa iba. Ayan yung salita ng Panginoon. That's the word of God dito sa atin. And welcome to everyone. Shout out sa inyo kung nandyan man or anyone who come. And now, let's read it in English. Two kind of wisdom. James chapter 3 verses 13 to verse 18. It says over here, "Who is wise and understanding among you? Let them show it by their good life, by deeds done in the humility that comes from the wisdom. But if you harbor bitter envy and selfish ambitions in your hearts, you do not boast about or it or deny the truth. Such wisdom does not come down from heaven, but is earthly, unspiritual, or demonic. For where you have envy and selfish ambition, there you find disorder and every evil practice. But the wisdom that comes from heaven is first of all pure, then peace-loving, considerate, submissive, full of mercy and good fruit, impartial and sincere. Peacemakers who sow in peace reap a harvest of righteousness." Ang salita ng Panginoon. Paalala sa atin ngayon ni Santiago, lalong-lalo na sa taong ngayon, sa desisyon natin sa buhay, kung gaano kahalaga ang kaalaman, wisdom from God. And there's also wisdom from the world. At mayroon ding wisdom mula sa diablo. No? Sabi diyan, from the evil one, from the devil. So, nakikita natin sa dalawang situation ngayon, kaalaman, knowledge from God, at kaalaman din mula sa Diyos.
So saan ba tayo kumukuha ng kaalaman na dapat nating dalhin ay napaka-importante na malaman natin, and we can give time on this, yung pagkuha natin sa kaalaman mula sa Diyos. And that's very important thing. Dahil nagpapakilala dito, nagpapaalala sa atin, nag-inspired sa atin na mayroon palang kaibahan dyan. Na kung ang puso natin ang namamayani ay yung inggit, no? So yung inggit, pagkasilo sa iba, no? Pangpasarili lang, ay hindi yan sa nanggagaling sa Diyos. And yan yung ay the knowledge from the world, no? So minsan, normal talaga yan, naiinggit tayo, nagsiselos tayo pag hindi tayo nag-succeed, you know, pag may nakita tayo na mas maganda yung nasa iba, nagsiselos tayo instead na purihin natin, instead na i-congratulate natin, inspired natin, iba tayo, no? So lalong-lalo na most of us na meron tayong tinatawag na crab mentality, na pag yung isa nag-succeed, sinusubukan natin inihila. Guilty tayong lahat. We are all guilt in this. Guilty tayo. Ako, ikaw, at sino man sa atin. That we have that spirit, we have that feeling, we have that mindset na palagi tayong nagzelos, no, sa iba. So dapat pala hindi natin yan bigyang diin. Kalimutan natin yan. Huwag natin yan bigyang pansin dahil pag yan yung pinapahalagahan natin, yan pala ay gawang makasalanan, gawang mali, no? So yan yung wrong wisdom, no? Hindi knowledge mula sa Panginoon. So mga kaibigan, mga kapatid, napakahalaga na paalalahanan tayo sa salita ng Panginoon. At dito ngayon, napakahalaga itong sinabi ni James, no, ni Santiago dito sa verse na ito, in this verse. No? So, sino sa inyo ang marunong at nakakaunawa? Ipakita niya talagang marunong siya sa pamamagitan ng mabuting pamumuhay at may pagpakumbaba. No? So, yung mabuting pamumuhay, a clean living, no? Righteousness, no? Holy life, napakahalaga yan. No? So, dahil wala na, maraming mga tao na hindi na pumipili sa matuwid na pamumuhay. Maraming mga tao na hindi na pumipili sa pamumuhay na matuwid. Kung hindi puro kamalian, puro mga bagay na kung saan ay hindi nakakabuti. So nakita natin ang lungkot na nga ng world, puro competition, puro sarili, puro kasamaan, puro kamalian.
No? So ganun katindi ang world. No, ang tao, hinahanap niya ang sarili niyang desire. Hinahanap niya ang sarili niyang kaligayahan, no? At in that way, maraming mga bagay na kung saan dahil gusto natin na sarili natin, praise natin first, gusto natin sarili muna natin, yung self natin. And in that way, maraming mga pagkukulang, maraming mga pagkakamali na nagagawa tayo. So mga kapatid, mga kaibigan, paalalahanan natin ating sarili na humbleness, pamumuhay na malinis, the righteousness of God, lalo na sa taong ito, ay napakahalaga yan. Dahil walang idudulot na mabuti ang pamumuhay ng masama. Alam natin na pag namumuhay tayo ng mali, namumuhay tayo ng kasamaan, namumuhay tayo ng hindi ayon sa kalooban ng Diyos, mayroon talagang masamang consequences. Marami talagang mga consequences kaya na nakakasira sa ating sarili, sa ating buhay, sa ating pagkatao. So, alalahanin natin, bibigyang diin mo, bigyang diin natin, oh, Panginoon, tulungan mo ako. Bigyan mo ako ng wisdom, lalo-lalo na sa taong ito, lalo-lalo na sa bawat desisyon sa buhay ko. Panginoon, help me dahil makasalanan ako. Tulungan mo ako, Panginoon. Hindi natin kaya. Kaya yan yung dahilan kung bakit namatay ang ating Panginoong Jesucristo. Bakit siya nandyan sa cross? Bakit siya pumunta? Para tayo maligtas, para tayo magkaroon ng buhay na malinis. Dahil sa kanyang dugo, dahil sa kanyang kamatayan sa cross, sa kanyang pagpapatawad sa atin. And that's because of that. Dahil sa ganyan, dahil sa ginawa niya. Dahil tayo ay natural na masama. Talagang sarili yung iniisip natin, no? Palagi tayong naiimbot sa ating kapwa. Palagi tayong nasizelos. So, ibig sabihin pa lang yan ay hindi yan karunungan, na hindi yan wisdom mula sa Diyos. Kaya ang pamumuhay na malinis, pamumuhay na matuwid, pamumuhay na may pagpakumbaba ay pamumuhay na may kaalaman mula sa Diyos. And another thing, kung pagkainggit, no, at pagpakasarili naman ang umiral sa ating puso, yan sa puso natin, in our heart, huwag ninyong ipagyabang na may karunungan kayo. No? So, ibig sabihin na yung puso natin ay puno ng pag-iimbot yan, yung puso natin puno ng mga galit yan, yung puso natin ay puno ng pagsisilos yan, ibig sabihin wala tayong knowledge sa Diyos. Wala tayong kaalaman. Wala tayong connection sa Diyos. Parang wala tayong connection sa Diyos niyan. No? So, kasi pang sarili lang iniisip natin.
Huwag ninyong ipagmayabang na may karunungan kayo. So yung karunungan na yan ay mali. So yan, kita mo, the knowledge from God, kakaiba yung wisdom mula sa Diyos at yung knowledge na nakukuha natin sa mundo. Dahil sabi dito, yan, gawin mo yan sa sarili mo. Dapat maging happy ka sa sarili mo. Kalimutan mo yung iba, kalimutan mo, sagasaan mo yung lahat. Basta nandyan ka sa tugatog sa sarili mo. Ganun, no? Lalo-lalo na dito sa Amerika. They don't care sino masagasaan, yung mga tao na iniisip nila sarili nila dahil sakim at sa kanilang puso ay punong-puno ng pag-iimbot, no? So, yun yung karunungan na nandito sa mundo. Kaya napakaiba talaga kung mayroon tayong kaalaman, mayroon tayong karunungan mula sa Diyos. Dahil yung Holy Spirit, yung kapangyarihan ng Diyos, yung kanyang mga salita, nagbabago sa buhay natin. At sa tulong natin, Panginoong Jesucristo, tinuturuan niya tayo kung paano magpakumbaba, kung paano mamuhay ng matuwid sa magitan ng banal na Espiritu. Wow! Napakahalaga. Dahil pinasisinungalingan ninyo ang katotohanan niyan. Ang ganitong karunungan ay hindi nagmumula sa Diyos, kundi sa mundo. Mula ito sa diablo at hindi sa banal na Espiritu. You see, pag puro pag-iimbot, puro mga kamalian, gawang masama na sa puso ng tao, nasa puso at isipan natin, that knowledge, that wisdom is not from God. No, hindi galing sa Diyos. Kung hindi saan nagagaling yan? Nagagaling yan sa mundong ito. Mula yan sa diablo. Hindi yan sa banal na Espiritu. So, hindi yan sa Holy Spirit. Kaya walang matuwid, no, na the growth ang ating life, ang ating buhay, dahil hinahayaan natin na ang knowledge ng mundong ito ang magkukontrol sa atin. Hindi natin binibigyan diin ang knowledge mula sa Diyos. So we keep trusting God, keep believing God, keep inspiring ourselves sa salita ng Panginoon. Humingi tayo ng tawad sa Panginoon kung tayo man ay nalideceive, tayo man ay gumagawa ng mga ganito, ng mga bagay na sa puso natin. Another thing, sapagkat kung saan umiiral ang pag-iinggit at pangkamakasarili, naroon din ang kaguluhan at ang lahat ng uri ng kasamaan. Pag nandyan yung inggit, nandyan yung pangmakasarili, ayan, umiiral talaga ang kasalanan. Umiiral talaga ang mali. Umiiral talaga ang hindi mabuti sa ating puso.
Kaya kailangan natin si Jesus. Kaya kailangan natin ang Panginoon. Kaya kailangan natin si Kristo sa buhay natin. Dahil hindi kabutihan ang umiiral sa puso at isipan mo. Hindi kabutihan ang umiiral sa pagkatao natin. Hindi kabutihan kung hindi kasamaan, kung hindi kamalian. Ngunit ang taong may karunungan mula sa Dios, yan, so the knowledge. So yun yung advantage. So footnote on this, napakahalaga. Yung advantage sa taong may karunungan sa Diyos. Una sa lahat, may malinis na pamumuhay o may buhay na muhay ng matuwid. Umiiwas sa anumang mga bagay na nakasama. At kung may mga kasamaan man na nagawa, ihingi ng tawad sa Diyos. Hindi pa huli ang lahat na bumalik sa Panginoon. Namumuhay siya ng matuwid, no? Namumuhay ng malinis. Maibigin siya sa kapayapaan. So talagang iniisip niya yung peace, no? Hindi yung troublemaker, hindi yung away, hindi iniisip niya yung positive, no? Kapayapaan. Mahinahon, no? So masunurin, obedient, susunod sa anong batas, sa anumang mga nandyan, no? Hindi yung disobedience dahil hindi yan kakabuti, hindi yan dapat, no? Puno ng awa at kabutihan. Yan. Merciful. That's like our God, our Lord Jesus Christ. Yan yung ginawa, pinapakita na ating Panginoon Jesucristo na siya namatay sa cross, pinapakita niya yung pag-ibig niya, yung awa niya para sa atin, para sa bawat isa. Sabi pa nga niya na sa cross siya, Ama, patawarin niyo sila dahil hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Napakahalaga na puno ng awa at kabutihan ang ating puso, ang ating pagkatao. Walang pinapaboran at hindi nagkukunwari. So hindi nagkukunwari, walang tinatago, malinis ang kanyang puso, malinis ang kanyang pagkatao. Yan yung pusong dalisay, yan yung pusong malinis, yan yung isipan na malinis na binigay sa Diyos para sa iyo, para sa atin. Mahalaga yan sa ating buhay. Mahalaga yan sa ating pagkatao. Ang taong maibigin sa kapayapaan at nagpapalaganap nito ay magdudulot ng maayos na relasyon sa iba. Napakabuti ng Diyos. So ang taong nagpapalaganap, gumagawa ng kabutihan at sumusunod sa mga bagay na kung saan pinapakita ng Diyos sa buhay natin, sa buhay ng bawat isa sa atin, ay nagpapakita ng kaalaman na nanggagaling sa Diyos. Ang kaalaman na nanggagaling sa langit sa ating Panginoon ay gumagawa at ginagawa tayong mabuti. Ginagawa tayong mas katulad ni Kristo na may pag-ibig. Ginagawa tayong makadiyos. Ginagawa tayong mga tao na nagdadala ng kabutihan at nag-impact ng kabutihan sa mundo, hindi kasamaan. Dahil ang knowledge na ating nakukuha mula sa salita ng Diyos, dahil ang knowledge na nakukuha natin mula sa Diyos ay knowledge na kung saan nagbibigay ng mabuting impact sa iyong buhay, sa iyong pamilya, sa komunidad, sa mundo na ating tinitirhan, at lalong-lalo na nagpapatatag sa ating pananampalataya sa Diyos. Kaya walang ibang wisdom, walang ibang knowledge na hindi matutumbasan ay ang knowledge na pagkakilala natin ni Kristo, pagkakilala natin sa kanyang mga salita, pagkakilala natin sa Diyos, at yung pagbago ng Holy Spirit sa buhay natin, yung pagbibigay ng Holy Spirit sa kabutihan sa ating buhay. Kaya hilingin natin yan sa taong ito, hilingin natin yan sa ating buhay. Huwag tayong sumuko, huwag tayong tumigil na manghingi sa Panginoon ng wisdom. Sa ating pananalangin, Panginoon, bigyan mo ako ng kaalaman. Panginoon, bigyan mo ako ng knowledge. Tulungan mo ako, Panginoon. Tulungan mo ako na magawa ko kung ano yung knowledge na nanggaling sa iyo. Alisin mo itong inggit sa puso ko. Alisin mo itong pride na nasa puso ko. Kung hindi, palitan mo ito ng pag-ibig, pagpakumbaba, pagmamahal na nanggagaling sa iyo, na ikaw, Panginoong Jesus, ang unang umibig sa amin. Binigay mo ang iyong buhay para sa amin. Niligtas mo kami, binigyan mo ng pagkakataon. Sino man, ano ka man, anumang mga problema dinaanan natin, mga kapatid, sa ating kamagayon, lapit natin sa Panginoon. Hilingin natin sa Panginoong Jesucristo. Lumapit tayo sa Kanya. Panginoong Jesucristo, tulungan mo ako, bigyan mo ako ng knowledge. Bigyan mo ako ng wisdom. Manalangin tayo. O Diyos na aming dakila, thank you. Pinalalahanan niyo kami sa bagong taon na to. Lumapit kami sa iyo. Magkaroon kami ng wisdom sa bawat oras, sa bawat desisyon namin. Patawad, Panginoon, kung kami ay makasarili. Minsan iniisip namin palagi aming sarili. Tulungan niyo kami, Panginoon, na lumapit sa iyo at punuin ang aming sarili ng wisdom mula sa iyong mga salita. Ilayo niyo kami sa kasamaan, ilayo niyo kami sa aming mga pagkukulang. And thank you, Panginoon, na dahil sa iyo, mayroon kaming lakas. Thank you, Panginoon, na dahil sa iyo, mayroon kaming strength. Thank you, Panginoon, na dahil sa iyo, mayroon kaming patnubay. Ikaw ang aming gabay. Ikaw ang aming strength, Panginoon, sa bawat hamon sa buhay. Sa iyo ko, Panginoon, inaalay ang aming buhay. Sa iyo namin inaalay ang aming sarili. At i-bless mo bawat isa, sino man ngayon na nakapagpanood, nakapagpakinig. Sana na-inspired sila at nabi-bless sa bawat isa. Salamat, Panginoon, sa iyo, sa iyong pangunguna. Ikaw nang bahala sa future, ikaw nang bahala sa buhay namin, ikaw nang bahala sa aming pamilya. Inilaan namin, Panginoon, sa iyo ang lahat ng aming problema. Inaalay namin sa iyo. Amen. So thank you for watching. Until next time, ingat kayo palagi. And don't forget to subscribe, follow, shout out sa inyong lahat. Comment your prayer request. Ingat.